Hi guys! Happy Saturday! Time check, it's 9:40 ng umaga. Kakain na kami ng breakfast ni Daddy.
Hindi ito yung usual natin ano.
Pero, i-check muna natin ang ating sugar. Where is it? Oh, here.
Ito yung nilinis mo.
Ow! It hurts.
Get the tissue. What is it?
91.
What?
91.
121?
91. Isulat na natin yan sa ating mahiwagang notebook. Ang breakfast natin today ay longganisa and rice. Plus, syempre, ang ating tomatoes from our garden. Ating tomatoes from our garden. So, marami pa tayong mga tomatoes na green. Ito na ang ating last harvest. Meron pa tayo ditong ghost pepper. And ito na ang ating bahaw. So, pag ang ulam ay longganisa, hindi pwedeng walang rice. And of course, ang ating gulay. Ito guys, tinan nyo yung sebo ng ating pulled pork. Napakatamis. Ay, napakatamis. Napakasarap ng ating ulam kagabi. Nag-enjoy tayo ng bongga. I-upload ko mamaya ang ating video guys ng ating cooking serye kahapon. At ito na ang ating longganisa. Dito tayo kakain, Dad. Dahil longganisa ang ulam, gusto ni Daddy ng maanghang na suka. Ito guys yung ating tinimpla ng mga peppers at nilagyan natin yan ng whole peppercorn. So, ayan na ang ating... So, ang ginagawa ko dito guys, ito yung mga napitas nating iba't ibang klase ng peppers from our garden. Nilalagyan ko lang ng vinegar yung ating empty na bottle ng Mama Sita. And then, ito na yung ating ginagawang sausawan. Masarap din to guys kapag ang ulam ay liempo or bangus. Kumuha lang tayo ng konti. Ito na guys ang ating breakfast.
Oh, shit.
And then,
Masyado nga mantika.
huwag ka nang magmantika.
Kain muna kami, guys.
6, 7, 8, 9, 10. 10 sa isang ganito dito.
Yummy, guys.
5 lang dito, wala talaga. Walang nabuhay doon sa ano. 10 yung doon sa isa.
Ayun, meron no isa. Wala ba?
Wala, hindi ano yan eh. Yung dahon nung nalalagas mong ano, fortune plant. Anong tawag doon? Money plant.
Umbrella.
Umbrella.
Baka wala kasing seeds doon.
Mas masarap to kaysa dun sa isa.
Yung sa vegan.
Mm-hmm.
Tapos na tayong kumain, guys. Ito na ang ating dining room situation. Kung saan nandito na ang ating karamihan ng houseplants natin. So, meron din tayong decoration dyan ng fall. Kahapon, naglinis kami ni Daddy sa labas, guys. Yung ating sedum plant, binawasan ko. So, yung mga natanggal natin na dahon or yung tangkay, sinubukan kong i-propagate. So, meron tayong tatlong sedum. Sana ito ay maging matagumpay, guys. Kasi maganda yung kanyang dahon. Para siyang succulent. And then, yung ating namang monstera ay napakadami ng ugat. Ito na ang rosas na makulay ang buhay. Ito guys, may nagbigay kay ate niyan sa ating dalaga. May pa-flowers. So, ito ang ating leftover. Meron na lang tayong tatlo dahil nagustuhan namin ni Daddy. May konti pa tayong tomatoes and bahaw. Siyempre pa guys, hindi mawawala sa ating routine ang coffee. Kaya naman tayo ay mag-brew na ng ating kape. Kailangan na natin itong hugasan guys or punasan. Yan yung mga talsik ng ating black coffee. Yan na.
Make sure you take your gummies if you haven't taken your gummies yet.
Ito na guys ang ating
You're gonna do a lot of that.
kape.
Do your gummies. Then you gotta clean your room, vacuum it, and then start vacuuming that.
Yummy! I'm back guys! Happy Saturday again! Time check 11:24 5 ng umaga. So, si Daddy ay naglilinis ng ating mga banyo at ang mga bata naman ay nagliligpit ng kanilang kwarto. So, nagpa-disinfect tayo ng mga drawers and shelvings nila. Pati na rin ang pagbabacuum ng ating mga carpet dahil talaga namang kailangan na nating maglinis. Dahil pumasok na nga ang fall, nagpupunas din sila ng alikabok dahil ano guys, medyo makapal na rin ang ating alikabok sa loob ng bahay. Anyway, dahil sila ay busy sa taas, tayo naman ay busy dito sa ating kitchen. Ipakita ko sa inyo ang ating lunch for today. Ito na ang ating cast iron. Nilagyan na natin yan ng 2 tablespoons of butter. At dahil ngayon ay Sabado, Steak Saturday para sa ating bunso. Siyempre pa, kakain din ito si Daddy and si Ate. So si Ate kagabi guys dumating mga 8:30 ng gabi. Hindi na rin siya kumain dahil napagod na siya sa biyahe. After ng kanilang last away game, bumili na lang daw siya ng dalawang Chick-fil-A sandwich. So baka kumain siya ng pulled pork kasi yun ay request niya. Pero tingnan nyo guys kung gaano kakapal tong ating T-bone steak. So ayan, syempre nabili natin ito sa murang halaga dahil ano pa ba ang ating ini-expect sa buhay? Tayo ay bargain hunter. So dalawang klase ito guys, isang New York strip at isang T-bone. I-grill na natin ito gamit ang ating cast iron dahil ito ay makapal. Patagalin natin ito ng at least mga 8 minutes. So yan lang muna ang ating lutuin guys para even yung apoy. Ito naman dahil hindi naman ganun kakapal yung ating New York strip. Lulutuin lang natin to maybe for 5 minutes each side. Ayan, kuha lang tayo ng ating rubber silicone pot holder para maikot natin ang ating cast iron. Para mag-spread yung ating butter. Ayan. Ito guys ang paboritong ulam ng ating bunso. Ngayon guys ay magsisimba na kami mamayang hapon dahil bukas ay a-attend siya ng training sa swimming para makapag-prepare siya sa kanyang parating na swim meet in 2 weeks. Okay guys, baliktarin na natin ang ating napakasarap na T-bone steak. Ayan guys.
So, sa kadahilan ng hindi nakakain si ate ng ating pulled pork kagabi, mag-iinit lang tayo ng kapiraso. And then dahil hindi naman tayo talaga mahilig sa karne guys, ang aking ulam ay sinigang na salmon. Ito guys, ang ulam namin ni Daddy kahapon ng tanghali. Meron pa tayong natirang 3 posta pa yata to. So, isda lang tayo for today. Si Daddy at si J.I. steak. Hindi natin alam yung ating dalaga kung gusto niya nito. Okay guys, hanguin na natin sa kahirapan ng ating T-bone steak. Dahil yan ay luto na. Tingnan nyo naman yan, talaga namang napakaganda. Maingay yung background guys dahil nagba-vacuum si Bunso. Ito naman ang ating New York strip. Dahil ito ay maliit lang guys at manipis, lutuin lang natin to ng 5 minutes.